Ngayon naman ay puntahan muli natin si Rosalie Coz sa Batasang Pambansa pa rin at kasama niya ngayon si Senator Risa Hontiveros. Rose?
Monica, kasama natin ngayon si Senator Risa Hontiveros. Hi, Senator. Meron po kayong binabanggit kanina na marami kayong hindi narinig na dapat sana narinig sa SONA dahil ito na po yung ikaapat na SONA Ni PBBM.
Yun na nga po. Opo, sana po halimbawa mas konkreto mga plano ng administrasyon nila paano ibaba ang presyo ng pagkain, pati po presyo ng kuryente at saka langis. Buti na lang nabanggit nila yung paano pagandahin ang serbisyo sa tubig. Hindi baha, <laughs> pero yung tubig sa mga tahanan natin. So, kung yung sinabi nilang iimbestigahan yung joint venture agreements ng mga water districts sa mga water companies, mabuti po yun. May naihain na rin po akong resolusyon para imbestigahan precisely yung mga JVA na yon sa Prime Water, Manila Water, at saka Metro Pacific Water. Minsan kasi, Ms. Rose, kahit yung mga catch-up plans ng mga joint venture agreement na yon, hindi talaga nagmamaterialize. Ang layo sa pangako sa simula. And hindi natin pwedeng tiisin na tumagal na lang ito ng ganito kasi usapin yan, yung walang tubig or madalang na tubig or maruming tubig, usapin na yan ng dignidad ng tahanang Pilipino. Ano pa yung mangilang-ilang nabanggit nila na at least kapansin-pansin? Yung tungkol sa flood control projects. Well, okay, kung i-audit nila iyan, bubuksan nila sa public knowledge ng mamamayan, mabuti para maglabasan na talaga. And yung budget. Okay, yung sinabi nilang dapat aligned yung General Appropriations Bill namin sa Kongreso somehow dun sa National Expenditure Program ng Executive. Pero ang okay lang ay kung ibabalik sa amin, kung hindi nila aprubahan para ma-improve namin. Pero wag namang reenacted. That's not the only way forward. At hindi rin magandang way forward ang reenacted kasi ibig sabihin ang magiging basehan ay pangit na budget.
Sa tingin niyo po, bakit po yung inaasahan niyo pong extraordinary sana na maririnig sa ikaapat na SONA ay hindi natin narinig? Is it because of the lack of political will?
Hindi ko nga maintindihan eh. Eh, katatapos ng midterm elections, pagkakataon sana sa isang presidente na parang maglagom, kumusta ba tumakbo yung buong unang kalahati ng administrasyon nila? Ano yung really lessons learned mula sa resulta ng midterm elections, bukod sa mga vague na sinabi nilang bigo ang tao, inaalam ko yung mga leksyon dyan. And pagkakataon din sana sa kanila, i-rally yung mga tao sa huling kalahati ng administrasyon nila. Pero wala eh. Parang Ordinary business as usual, parang grocery list or sampayan lang siya.
Isa po sa maraming nag-aabang din ngayon, yun pong sanang ano yung magiging tugon ni PBBM sa mga panawagang i-total ban yung o i-regulate yung online gambling.
Yes, isa na ako doon. Medyo nagulat ako na hindi nila binanggit yung mga panawagan at yung mga bills din namin para sa strict regulation ng online gambling. E napaka-urgent na social concern yon sa ngayon. So I think missed opportunity nila na talakayin yun.
Sa tingin niyo po ba na i-address din po ng PBBM administration yun pong crisis po natin sa kalamidad, lalo na po sa mga nagdaang araw, maraming komunidad ang binaha?
Well, at least binanggit ni Presidente yung climate change and at least yun na nga, gaya ng pinag-uusapan natin, i-audit daw nila at sisingilin ng accountability sa flood control projects na hindi gumana o pinagkakitaan pa. Dahil yun din ang top of mind ng mga tao ngayon. Bakit kung totoo yung documentation na one-third ng budget ng DPWH nitong nakaraang 3 dekada ay inilaan sa flood control, so bakit hindi humuhupa din by one-third ang mga baha? Eh kabaliktaran eh, lalong tumataas at mas matagal humupa.
Kailangan po ba natin dito ng independent o third party na mag-iimbestiga? Kasi sinabi po kanina ni DPWH Secretary Bonoan, sila yung nag-iimbestiga. Hindi ho ba meron ding question doon sa kung meron din bang kinalaman sa katiwalian yung mga district engineers?
Well, at least kung mag-e-effort yung executive na sila mismo mag-investigate, hindi ko na mamasamain yon. Pero wala rin namang nagpipigil na sa Senado magkaroon din ng investigasyon sa pamamagitan ng isang resolution o sigurado ko pagdating ng budget debates ngayong taon, uungkatin talaga namin yan.
Pipihit lang po ako sa ibang issue sa bagong buong minority bloc sa Senado. Ano po ang aasahan ng taong bayan sa inyo?
Oh, asahan po sa minority sa Senate, sa pamumuno ni Minority Leader Senator Tito, na magiging kami tulad ng mga dapat sa minorities, fiscalizer, taga-check and balance, tagabantay na yung rules ng Senado at mga tradisyon ng Senado ay susundan. Kaya very excited akong magpatuloy at magsimulang magtrabaho sa minority.
Pero Senator, hindi ho ba kayo nadismaya dahil bahagi ng majority bloc ang inyo pong matagal nang sinusuportahan at kasama, kakampi sa inyo pong mga isinusulong na panukala si Senator Kiko Pangilinan?
Hindi ako nadismaya dahil nakita nyo rin naman, eh, naging bahagi ako, hindi man ng Inaasahan ko noon na independent bloc, naging bahagi ako ng isang mas malaki pang minority. At nararamdaman ko, excited kaming lahat sa minority sa pangunguna ni Sen. Tito. Tuparin ang aming trabaho. At ako ay pakiramdam ko talaga malaya magpatuloy na magtrabaho at manindigan.
Last part na lang po yung impeachment issue naman.
Yes.
Dahil po may mga nag-raise ng concern na po pwedeng lumikha ng constitutional crisis, yung pong inilabas na desisyon ng Korte Suprema. Ano po ang magiging aksyon dito ng minority bloc para maiwasan po ito?
Well, syempre walang may gusto ng constitutional crisis at may naririnig na rin akong ilang mga legal experts na hindi daw constitutional crisis kundi political gridlock. Eh kahit yun, ayaw natin ng ganon. Ang masasabi ko lamang ay kami po sa minority, sa pangunguna ni Senator Tito, ay lalahok dun sa All Senators Caucus bukas ng hapon. And kung yan, gaya ng hula ko ay isa sa mga agenda ay yung impeachment, eh syempre, kailangan namin sa Senado humanap ng best way forward. Gumagalang pa rin sa Korte Suprema pero pinaninindigan din yung tungkulin ng Senado sa ilalim ng konstitusyon na kami at kami lamang ang didinig sa isang impeachment complaint. At dagdag pa natin yung karapatan ng mamamayan, singilin ng accountability sa sino man sa aming nagtatrabaho sa gobyerno.
Maraming maraming salamat po sa oras niyo, Senator Risa Hontiveros.
Salamat din.
More power po.
Wow.
Balik sa inyo dyan sa studio, Nel and Monica.
Maraming salamat, Rosalie Coz, and of course kay Senator Risa Hontiveros.